Hello, welcome back sa ating channel guys. Ang inyong lingkod, D I Y Mix Vlog. Papakita muna natin itong pag-assemble. Actually, bagong uh, ano din ako nito. Bagong um, bagong order din. Baguhan din ako sa ganitong tray kasi nga gumagawa lang ako ng sarili kong tray ng swing. Ito kasi siya, nakita ko medyo mas ano siya, mas ano ba yun, mas mababa yung magagastos kasi nga pag binili mo tong tray na to, kasama na pati yung uh, meron na siyang motor. Meron na siyang motor. Nung kinumpute ko kung sana ako mas makakatipid, ayun, na laman ko na dito medyo nakakatipid ako ng ilang ng ilang pesos. Ayan. Kaya ito na ang pinili ko muna. Unang try ko ngayon kasi dati bumibili ako ng tray. Tray lang siya. Hindi siya talaga swing. Ako pang gumagawa ng swing. Tapos ayun, maraming nagagamit. Aluminum kasi, aluminum. Tapos yung rivets, kailangan pa ng riveter. Medyo <clears throat> may katagalan din kasi paggawa ng swing, halimbawa one hundred, one hundred egg capacity sa setter niya dun sa swing, sa swing. Aabot yun na isang araw kasama ng pag-install. Isang araw yun. Pero ito, matapos mo siyang yan, oh, matapos mo siyang ma-assemble, okay na. Tapos may kasama na siya motor. Kasi pag bibili pa ako ng motor, nasa ano yun, uh, seven hundred plus bawat isa. Ngayon, ito kasama na siya. Uh, bali, dalawa itong binili ko. Dalawang ganito. Dalawa din ang motor. Kung gagawa lang ako, isang motor lang. Pero malaki yun, sixty K T Y C. Dapat malakas yung torque. So, minsan umaabot yun ng isang libo kasama shipping. Pero pag may ano, mga mumurahing sixty K T Y C plus shipping yun, umaabot pa din ng seven hundred. Papunta dito sa amin sa Leyte, sa Tacloban. Uh, ano nga pala ngayon, uh, ginugunita yung Yolanda uh, tragedy. Yung Typhoon Haiyan na yun, na super typhoon. November eight. Yun, kasama ko sa mga lumangoy guys. Hubad-hubad. Hirap nun.
Buti na lang nakaligtas tayo. Nakagawa pa tayo ng incubator. Kapag pamilya din tayo. Hindi tuloy ako nakabalik sa pag-aaral kasi ha, tinamad na ako mag-enroll pagkatapos ng Yolanda. Dapat graduate na din tayo ng college. Kaya lang ibang direksyon na puntahan natin. Napunta tayo sa pagpapamilya. Ayan tuloy. Kayod ka tuloy ngayon, D I Y Mix. So, ito. Wala akong inano na guide. Pero may nakita na kasi ako nito. Kasi may nagpaayos sa akin na ganito. Pero hindi pa ako nakapag-assemble nito. So, para madali lang naman sundan. Kailangan mo lang uh, sundan itong mga ano niya. Mahuhulaan mo naman kagad kung saan dapat. Hindi naman masyadong komplikado kahit nga hindi, hindi ka turuan, wala kang guide dito. Kusang, kusa na lang na malalaman mo kung saan banda. Ito, sinare ko lang kasi nga para sa iba na gusto talaga ng uh, guide, at least may makita man lang kayo. At kahit papaano may may upload din ako kasi nga hindi ako masyadong maka-upload na ngayon. Para ano lang, kahit papaano magkita-kita tayo dito sa <laughs> sa channel ko. Nakikita niyo ako. Yan, nakikita ko rin yung comment niyo kung may comment kayo. Nakikita ko kung sino yung nakasubaybay dito sa aking channel. Wala pa kasi tayong masyadong ano dito sa channel natin. Parang ano pa, baby pa itong channel natin. Masyado pa tong baby, wala pa. Hindi pa to nakapagsahod guys. <laughs> Babawi na lang tayo pag nakasahod na. Okay, magpapaano tayo, magpapa uh, raffle-raffle promo tayo. Ngayon wala pa. Nanonood kayo. Ako naman gumagawa lang ng video. Yun pa lang. Wala pang iba. Wala pang kasamang sahod. <laughs> Okay. Ayan. Nakita ko rin itong motor. Ang ano ko, tatanggalin ko siya para ma-swing natin na hindi tayo mahirap mag-swing. Kasi nga hindi mag-swing ito kasi nga naka static yung ating ano, kasi hindi natin pinaandar yung motor. Kaya kailangan tanggalin natin yung motor, yung mount, tapos pwede na natin tong iswing para makita natin kung mag-swing ba talaga. Meron dito ng ano, isa, sumasayad siya pag tumatagilid. Iwan ko pag nilagyan na ng itlog kung ganun pa din. Sana naman hindi siya makaabala. Kasi nga pag umistop yan, mahihirapan yung motor pag masyadong sumabit yung parehang gilid niya. Okay. Yan, ayan. Makikita niyo yan. Tiniswing ko siya manually.
Ayan. Sumasayad talaga yung isa. Kasi nga hindi tuwid yung pagkakahulma ng plastic. Pero okay lang. As long na hindi naman magkano magiging sagabal, okay lang yan. Importante makapag-swing siya. Maganda kasi yung ganitong tray na makit na isip ko kasi nga ano siya, masyadong tipid sa space. Halimbawa, gusto mo na mas maraming laman yung box mo. Ito, papasa to. Kahit swing type siya kasi nga pro swing type siya, hindi buo. Kasi pag buo, pag tumakilid nga siya, kukonsume siya ng hanggang forty centimeter bawat isang ganito. Hmm, balik na natin yung ano, itong motor. Tapos ko namang mai, ano na, maipakita. Ay, sa mga naghahanap ng tray, marami ito online, marami, marami ganito online. Hmm, kahit saan kayo dyan, mga legit naman yan. Kaya pwede kayong umorder. Medyo mas matipid ito kasi oh, sa mga hindi pa gaano marunong, mga dumiskarte ng mga paggawa ng parts ng incubator na nasa loob. Hindi nyo kaya mag-D I Y ng mga swing. Dito, ito siya maganda. Kasi nga, sasalpak nyo na lang. Sa wiring na lang. Sa, uh, sa wiring na lang yung problemahin. Okay, sa wiring meron naman tayo. Manood na lang kayo dito sa ating channel. Para naman <clears throat> balang araw meron tayong ano, magpagparapol na tayo. Maski man lang tray ng incubator, di ba? So, ayan, stay tuned lang guys. Sana uh, hindi kayo masyado mainip kasi nga hindi ako araw-araw makapag-upload. Nakakapag-upload lang ako pag may may project talaga, tulad ngayon. Minsan nga kahit may project hindi ako makapag-video. Lalo pag minamadali, wala na, hindi na ako makapag-video. So ito siya, tapos na siya. Bali yung dalawang panghuli na nilagay ko palang parang ano siya, braces. Parang horizontal, horizontal brace siya. Dito sa baba para wag siyang, ang tawag dun, bumukaka. Ang parehong hulihan na ano, mount. So ayan, ito siya. Tapos meron na akong ginawang ano guys, box. Inaantay ko na lang itong ma-install kasi hindi ko pa nalagyan ng uh, sasabitan nito. So ayan guys, sa mga bagong napadaan nga pala dito sa ating channel, please like, uh, subscribe, comment na rin kayo para malaman ko kung sino-sino yung mga uh, masugid kong uh, viewers.